Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang ikalabing isang istasyon. Ang mahal na ina at ang mahal na alagad sa paanan ng krus. Sinasamba at pinupuri ka namin, O Kristo, sapagkat sa pamamagitan ng krus, sinagip mo ang mundo. Pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, siya'y pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Babae, narito ang iyong anak. Anak, narito ang iyong ina. Tanggapin mo siya.
Daan ako sa'yo.
Sa mahinahon paalam ng araw, sa pag-ihip ng hangin kahaponan, bayabal ko'y init ng iyong pag-ibig, sa dapit hapon kay lamig. Mga bituin kay agang magsigising, umaandar, mapaglaro man Iyong ngiti hatid nila sa akin, sa diwa ko't panalangin. Puso ko'y pahimlayin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay ay madama ko bilang dampi halik ng iyong anak ay irog kong inay. Sa palad mo.
Pagninilay. Ang bigyan ka ng isang ina ay isang dakilang pamana. May hihigit pa ba rito? Siyempre, ang ibibigay natin sa ating minamahal ay ang pinakamaganda o ang pinakamahalaga sa atin. Ano ang habilin natin sa isang taong aalis? Mag-ingat ka. Ang salitang ito ay may pabaong pagmamahal. Nang ipinagkaloob ni Jesus ang kanyang mahal na ina sa kanyang mahal na alagad, ipinagkaloob din siya sa atin upang ating maging ina rin.
Ng iyong anak ay irog ko.